Iniwan ako ng aking asawa. Halos 60 kilometro mula sa aming bahay sa Alabang. Sa gitna ng bumubuhos na ulan. Kailangan ko raw turuan ng leksyon. Hindi ako nakipagtalo. Pinanood ko lang ang paglayo ng kanyang sasakyan. Ilang sandali lang. Isang itim na pickup truck ang huminto sa aking harapan. Bumaba ang kuya ko. Si Marco. Kalmado at handa. Ngumiti ako habang sumasakay sa passenger seat. Tapos na ang kanyang kalupitan. Ito na ang kanyang huling pagkakamali. Pinindot ko ang record sa aking cellphone bago ito muling isinilid sa aking bulsa. Habang ang Mercedes ni Anton ay humihinto sa abandonadong gasolinahan sa kahabaan ng SLEX. Hindi pa nagsisimulang umulan. Ngunit naamoy ko na ang paparating na bagyo. "Bumaba ka na," sabi niya. Ni hindi man lang pinatay ang makina. "Kailangan mo ng leksyon, Alena. Baka sa paglalakad mo pauwi, matuto kang lumugar at gumalang." 60 kilometro. Kinwenta niya ito ng perpekto. Masyadong malayo para sa taxi. At walang dumadaang pampublikong sasakyan. Ang hindi niya alam, 8 buwan ko nang nire-record ang lahat. At si Marco, ang kuya ko, ay naghihintay na sa likod ng sirang gusali. Nag-aabang sa hudyat ko. Lumangitngit ang leather na upuan habang humaharap ako sa kanya. Ang panga ni Anton ay nakakuyom sa pamilyar na itsura ng kasiyahan ng ekspresyong isinusuot niya kapag nakapagsara siya ng isang malupit na deal sa kanyang investment firm sa GIS. 3 oras lang ang nakalipas. Ipinagdiriwang namin ang aming anibersaryo sa isang sikat na restaurant sa Tagaytay. Ngayon, iniiwan niya ako sa isang madilim na highway dahil tinanong ko kung bakit nawawala ang kalahating milyong piso sa aming joint account. "Talaga bang gagawin mo ito?" Pinanatili kong matatag ang aking boses. Hinahayaang makuha ng cellphone ko ang bawat salita. Ang mga aksyon ay may kahihinatnan. "Alena, tinalikuran mo ako. Tinawagan mo ang accountant ko. Ipinahiya mo ako sa mga paranoid mong tanong. Baka ang isang mahabang lakad sa ulan ay magpapaalala sa iyo kung sino ang may hawak ng pera sa pamilyang ito." Naalala ko ang hikaw na perlas sa aking jewelry box sa bahayang hikaw ni Nadine.
Ang kanyang sekretarya, na natagpuan ko sa ilalim ng aming kama 2 araw na ang nakalipas. Ang kalahating milyon ay marahil na ibili na siya ng magandang regalo. Ngunit hindi ko pa ito binanggit. Hindi. Kailangang mangyari ang lahat sa tamang pagkakasunod-sunod. Tulad ng pinag-ensayuhan namin ni Marco. Uulan ng malakas. Sabi ko. Itinuturo ang dumidilim na kalangitan. Kung gayon, magsimula ka ng maglakad. Anya. Ang kanyang mga daliri ay tumatambol sa manibela. Maliban na lang kung hihingi ka ng tawad ngayon din at aaminin mong nagkamali ka. 6 na buwan na ang nakalipas. Marahil ay humingi na ako ng tawad. 6 na buwan na ang nakalipas. Naniniwala pa rin ako na maisasalba pa ang aming pagsasama. Iyon ay bago ko natagpuan ang ikalawang set ng mga accounting book ng kanyang kumpanya. Bago ang mga misteryosong withdrawal. Bago ko natuklasan na inililipat niya ang aming mga ari-arian sa mga account na siya lang ang kumokontrol. Sa sandaling nagsimula akong magtanong, naging malupit siya. Ngayong gabi ang kanyang sukdulan at ito rin ang kanyang pagbagsak. Maglalakad ako. Sabi ko. Binubuksan ang pinto. Magandang desisyon. Baka pagdating mo sa bahay, maaalala mo na kung saan ka lulugar. Tumapak ako sa basag na aspalto. Inabandona na ang lugar na ito ng maraming taon. Pinili ito ni Anton dahil sa pagiging liblib nito. Binanggit pa niya ito noong isang linggo habang dumadaan kami. Isipin mo kung maiiwan ka rito. Sabi niya. Kilometro ang layo sa kahit saan. Doon ko nalaman kung ano ang kanyang pinaplano. Umugong ang makina ng Mercedes. Nakita ko siyang tinitingnan ang kanyang cellphone marahil tinetext si Nadine na tapos na ang trabaho. Pagkatapos ay humarurot siya. Iniwan ako sa papalapit na dilim. Nagbilang ako hanggang 60. Pinapanood ang kanyang mga taillight na mawala sa kurbada. Pagkatapos ay mahinahon akong naglakad patungo sa abandonadong gusali kung saan nakatago ang itim na Ford ni Marco. Lumabas ang kuya ko. May hawak na payong at isang termos ng kape. Nakuha mo ba lahat? Tanong niya.
Bawat salita. Sabi ko. Inilalabas ang aking phone at itinigil ang recording. Sinabi pa niya na kailangan kong alalahanin kung saan ako lulugar. Umiling si Marco. 3 taon kitang pinanood na kontrolin niya. Pero ito. Anya. Itinuro ang walang taong lugar. Ito ay criminal abandonment. Magugustuhan ni Attorney Becca ang recording na ito. Tinanggap ko ang kape. Ramdam ang init na gumagapang sa aking mga kamay. Nagsisimula na ang ulan. Kinaumagahan. Iisipin ni Anton na ginugol ko ang gabi sa paglalakad sa gitna ng bagyo. Wasak at hiyang-hiya. Aasahan niyang darating ako sa pintuan sa harap. Handang magmakaawa para sa kapatawaran. Handa na ba si Valerie? Tanong ko. Si Valerie ang aming forensic accountant. Minomonitor niya ang mga account buong gabi. Noong inilipat niya ang kalahating milyon kaninang hapon. Dinokumento niya ang lahat. Ang audit niya ay umaabot ng 2 taon. Nagtatapon siya ng pera sa mga offshore account. Marahil ay pinaplano kang hiwalayan kapag nakapagtago na siya ng sapat. At si Attorney Becca ay magpa-file ng emergency papers alas 9 ng umaga. Dagdag ko. Abandonment. Financial abuse. Fraud. Sabi niya. Sa recording ngayong gabi at sa lahat ng ating nakalap, hindi malalaman ni Anton kung ano ang tumama sa kanya. Sumakay kami sa truck ni Marco kasabay ng pagbuhos ng malakas na ulan. Naisip ko si Anton na nagmamaneho pa uwi. Kontento sa kanyang malupit na leksyon. Wala siyang ideya na 8 buwan na ang nakalipas nang magsimula siyang magtago ng pera. Kumuha ako ng sarili kong team. Nag-install si Marco ng mga kamera sa buong bahay. Si Valerie, isang forensic accountant, ay tinunton ang bawat sentimo. At si Attorney Rebecca Becca Sarmiento, isa sa pinakamatapang na divorce lawyer sa Maynila, ay nakabuo ng isang kaso na ngayon ay pumupuno sa 3 kahon. Dumaan kami sa mga liblib na daan. Iniiwasan ang anumang pagkakataon na makita kami ni Anton.
Ang hotel room ay nakareserba sa aking pangalan noong dalaga pa ako. Binayaran ng cash na unti-unting winidraw ni Marco sa loob ng 2 buwan. "Hahanapin ka niya kapag hindi ka nagpakita ngayong gabi," sabi ni Marco. "Hayaan mo siya. Makikita sa mga security camera ng hotel na dumating akong mag-isa. Basang-basa. At takot na takot. Ang front desk clerk ay magpapatunay na halos hindi ako makapagsalita dahil sa pag-iyak. Tinuruan ako ni Becca kung ano mismo ang sasabihin at kung paano aarte. Pagsapit ng umaga, sa halip na isang wasak na asawa, ang matatagpuan niya ay ang kanyang mga asset na naka-freeze, ang kanyang opisina na nakalock, at mga investigador na naghihintay upang talakayin ang mga pandarayang natuklasan ni Valerie. "Handa ka na ba para dito?" Tanong ni Marco habang papalapit kami sa hotel. Naalala ko ang babaeng ako 3 taon na ang nakalipas, malaya. Matagumpay bago unti-unting sinira ni Anton ang aking buhay. Naalala ko ang hikaw ni Nadine. Ang mga walang lamang bank account. At ang prenup na itinago niya sa kanyang opisina na mag-iiwan sa akin na walang-wala. 8 buwan na akong handa, sabi ko. Binigay lang niya sa akin ang huling piraso ng ebidensya na kailangan ko. Bumaba ako sa ulan. Oras na para gampanan ang papel ng isang takot na takot na asawa. Bukas, matututunan ni Anton kung sino talaga ang nangangailangan ng leksyon. Sa loob ng hotel lobby, nanginginig ang aking mga kamay habang lumalapit ako sa counter. "Mr. Ko," sabi ko sa clerk na may mabait na mga mata. Hinahayaan kong mabasag ang aking boses. Iniwan niya ako sa isang gasolinahan sa gitna ng bagyo. Naglakad ako ng ilang milya bago may tumulong sa akin. Naging horrified ang kanyang mukha. Perpekto. Sa loob ng aking kwarto, pinakinggan ko ang recording sa aking pangalawang phone. Napuno ang silid ng malamig na boses ni Anton. "Ang yabang mo. Ano? Tinatawagan ang accountant ko. Para kang nakakaintindi." Ang boses ko, kontrolado, "Pera natin iyon, Anton. May karapatan akong malaman kung saan ito napupunta." Ang kanyang tawa ay matalim. "Ako ang kumikita nito.
Ako ang namamahala. Ikaw. Ginagastos mo lang. Nanginginig ang aking phone. Isang text mula kay Marco. May nahanap si Valerie. Tatlo pang account sa Cayman Islands. 18 buwan na siyang naglilipat ng pera. Sumunod na text. Mula kay Becca. Si Judge Coleman ang hahawak sa emergency hearing bukas. Dalawa, yes. Si Judge Patricia Coleman ay kilala sa pagiging matalas sa mga lalaking tulad ni Anton. Nagpatuloy ang pagtawag ni Anton. Ang bawat mensahe ay mas nagiging desperado. Amanda. Tapos na ang leksyon. Okay. Tawagan mo ako. Sumunod. Tumigil ka na sa pagiging isip bata at tawagan mo ako pabalik. Pagkatapos, tumawag si Nadine. Nag-aalala si Anton. Sabi niya dapat ka nang umuwi. Ibinaba ko ang telepono. Ang ipadala ang kanyang kabit para maghatid ng pekeng paghingi ng tawad ay nagpapakita kung gaano na siya natataranta. 2:30 ng umaga. Isang text mula sa aming kapitbahay. CN Rec. Chen. Nakita ko si Anton sa driveway niyo, may dalang flashlight. Sumisilip sa ilalim ng kotse mo. Hinahanap niya ang kotse ko. Hindi alam na inilipat na ito ni Marco sa isang long-term parking lot 2 araw na ang nakalipas. Ang bawat detalye ay mahalaga. Kinabukasan, ang hotel suite ko ay naging isang command center. Dumating si Valerie na may dalang mga maleta ng dokumento, bank statements, transfer logs, mga pekeng tax document. Dumating si Becca. Diretso mula sa pakikipag-usap sa opisina ng hukom. Inurong ni Judge Coleman ang hearing natin sa isasi. Sabi niya. At kinuha ni Anton si Richard Tamayo. Yung pating na abogado. Si Tamayo. Sabi ni Marco. Habang ikinakabit ang kanyang laptop sa C. Hindi iyon mura. Magaling si Tamayo. Sabi ni Becca. Pero hindi niya kayang labanan ang video evidence at financial records. Ipinakita ni Marco ang mga surveillance footage. Si Anton.
2:00 ng umaga. Kinukunan ng litrato ang mga dokumento mula sa aming safe habang tulog ako sa itaas dahil sa sleeping pills na iminungkahi niyang inumin ko. Sumunod na clip, si Anton at si Nadine sa aming sala. Suot ni Nadine ang aking silk robe mula sa aming honeymoon. Narinig ang boses ni Anton, ang prenup ay hindi mahalaga. Hindi lalaban iyon. Walang gulugod si Alena. Ngunit ang pinakamasakit na clip ay ang huli. Si Anton. Sa garahe. Kausap sa telepono ang aking nakababatang kapatid na si Jessica. Perpekto si Jessica. Sabi niya. Wala siyang ideya na nire-record ko ang aming mga usapan. Bawat detalye tungkol sa mana ni Mama. Ang diagnosis niyang Alzheimer's. May trust fund si Papa na nagkakahalaga ng halos 10 milyong piso at hindi man lang alam ni Alena. Si Jessica, na tinulungan ko sa kanyang problema sa pagsusugal ng maraming taon, ay nagbibigay ng impormasyon kay Anton kapalit ng pambayad sa kanyang mga utang. May mas malala pa, sabi ni Marco. At ipinakita ang mga email sa pagitan ni Anton at ng dati niyang abogado. Ang subject, Project Bagong Simula. Nasa loob ang mga detalyadong plano para sa paghihiwalay sa akin. Kasama ang mga psychological tactics para pagdudahan ko ang aking sarili, gaslighting. Ang susi ay paniwalain siyang nababaliw na siya. Naalala ko ang lahat ng mga pagkakataon na sinabi niyang mali ang pagkakaalala ko sa mga bagay-bagay. Sinusundan niya pala ang isang playbook. Pagsapit ng isa yihi. Pumasok kami sa courtroom. Mukhang mas maliit si Anton. Gula-gulanit ang damit at may maitim na bilog sa ilalim ng mga mata. Nang makita niya ako, ang kanyang mukha ay nag-apoy sa galit. Pinatugtog ni Becca ang recording mula sa sasakyan. Ang malamig na boses ni Anton na nagsasabing kailangan mo ng leksyon ay umalingawngaw sa silid. Namutla ang mukha niya. Sunod-sunod na inilatag ni Becca ang ebidensya, ang mga offshore account, ang pagnanakaw mula sa kanyang kumpanya, ang relasyon niya kay Nadine. Sa gitna ng lahat, bumukas ang pinto ng courtroom at pumasok ang mga ahente mula sa DID. "May warrant of arrest kami para kay Andrew Carter," sabi ng hepe. Sa mga kaso ng wire fraud at embezzlement. Doon ko nakita ang tunay na takot sa kanyang mga mata.
Iginawad ni Judge Coleman ang emergency order, lahat ng ari-arian ay naka-freeze. At ako ay binigyan ng eksklusibong paggamit sa aming bahay. "Sinadya mo to." Sigaw ni Anton. Tumuturo sa akin. "Bitag ang lahat ng ito. So inaamin mong iniwan mo siya?" Tanong ng hukom. Ang pinsala ay nagawa na. Umamin siya sa harap ng korte. Pagkatapos, sumugod si Nadine sa loob. "Sinabi mo hiwalay na kayo." Sigaw niya. "Sinabi mo baliw siya. May mga text ako. Mga recording." Ang kanyang kabit ay nagbibigay na ngayon ng ebidensya sa mga otoridad. Ang pagkawasak ni Anton ay kumpleto na. Habang paalis kami, iniwan si Anton sa mga ahente. Nag-vibrate ang aking phone. Isang mensahe mula sa kanyang ina, "Sana masaya ka na. Sinira mo ang isang mabuting tao dahil sa selos." Binura ko ito nang hindi sumasagot. Ang anak niya ang sumira sa sarili niya. Sa labas, dinumog kami ng mga reporter. Sa hotel, hindi tumigil ang pag-vibrate ng phone ko. Mga kaibigan, mga kakilala, bawat isa ay may kanya-kanyang reaksyon. At isang mensahe mula sa business partner ni Anton, Alena. "Kailangan nating mag-usap. May mga bagay tungkol sa kumpanya na kailangan mong malaman." Ang pagkawasak ni Anton ay nagsisimula pa lang. Ngunit ng gabing iyon, sa unang pagkakataon sa loob ng 3 taon, naupo ako sa mapayapang katahimikan. Ang lalaking nag-iwan sa akin sa ulan ay lumikha ng kanyang sariling bagyo. At ngayon, siya ay nalulunod dito. Makalipas ang 4 na buwan, sa unang araw ng paglilitis ni Anton, naupo ako sa korte. Suot ang isang damit na hindi niya kailanman nakita. Ang ebidensya ay napakatibay. Tumestigo ang mga matatandang kliyente na ninakawan niya. Maging si Nadine ay nagbigay ng mga recording kung saan ipinagmamalaki ni Anton ang kanyang mga krimen. Lumitaw din ang isang anak sa labas na sinusuportahan niya gamit ang ninakaw na pera para manahimik. Ang jury ay nagdeliberate ng wala pang 3 oras. Guilty sa lahat ng kaso. Hinatulan siya ni Judge Coleman ng 8 taong pagkakakulong.
Habang dinadala siya palabas, sumigaw siya. "Hindi pa ito tapos." Tumayo ako at nagsalita. Sapat na malakas para marinig ng lahat. "Tama ka. Magsisimula pa lang ang mga civil lawsuit sa susunod na buwan." Dumating ang whistleblower's reward makalipas ang ilang linggo. Kasama ang mga ari-ariang iginawad sa akin ng korte at ang trust fund na prinotektahan ng aking ama. Nagkaroon ako ng mga mapagkukunan para gumawa ng isang bagay na makabuluhan. Itinatag namin ang Isinag Foundation. Isang bahay para sa mga kababaihang tumatakas sa mga mapang-abusong sitwasyon. Nagbibigay ng legal na tulong, financial counseling, at isang ligtas na lugar. Si Marco ang nangasiwa sa seguridad. Si Valerie at Becca ang namuno sa mga serbisyong pinansyal at legal. Dumating si Jessica. 3 buwan nang hindi nagsusugal. "Gusto kong tumulong," sabi niya. "Alam ko kung paano maging desperado at traidorin ang mga taong mahal mo." Siya ang namuno sa aming mga support group. Maging si Nadine ay dumating. Pagkatapos ng therapy, nagsimula siyang magbigay ng mga panayam sa mga unibersidad. Nagbabala sa mga kabataang babae tungkol sa mga lalaking tulad ni Anton. Isang araw, nakatanggap ako ng sulat mula sa bilangguan. 4 na pahinang paninisi. Inaakusahan akong nagplano ng lahat. Ang huling linya ay mababasa, "Sana natutunan mo na ang iyong leksyon." Pina-frame ko ang sulat at isinabit sa dingding ng aking opisina. Natutunan ko ang aking leksyon. Natutunan ko na kapag may nagpakita sa iyo kung sino sila sa pamamagitan ng kanilang kalupitan, paniwalaan mo sila. At natutunan ko na ang pinakamagandang tugon sa isang taong sumusubok na wasakin ka ay ang maging hindi nawawasakat pagkatapos ay gamitin ang lakas na iyon upang itaas ang iba. Ang malupit na ginawa ni Anton ay naging dahilan ng kaligtasan ng napakaraming kababaihan. Ang huling aral ang hindi niya inaasahan ay hindi tungkol sa pagsunod. Ito ay tungkol sa pagbabago. Sinubukan niya akong iwang walang kapangyarihan sa gitna ng isang bagyo. Sa halip, ako ang naging sentro ng bagyo. Ano sa tingin ninyo ang pinakamatalinong hakbang na ginawa ni Alena? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. At kung may kilala kayong isang taong nagpakita ng pambihirang katatagan tulad niya, ibahagi ang kanilang kwento para magbigay inspirasyon sa iba.